Etong araw nga na ito guys ay April fifteen. Kahapon, April fourteen, birthday nga ni Sushmita. Pagkagising ko nga, eh abalang-abala nga itong aking mister na maglinis ng bahay. Ngayong araw din kasi ay espesyal nga ito para sa amin dahil isang taon na nga kaming andito sa bahay na nabili namin. Kaya ang gusto ng aking mister ay ipa-blessing nga niya ito ulit. Nagpatawag nga siya ng pare para nga magritual ulit dito sa aming bahay. At syempre nga, eh kailangan kong magsuot ng sari. Mas maganda kung bagong sari nga ang susuotin mo. Etong sinusuot ko ng sari guys ay bigay sa akin ng aking kaibigan na Pilipina. Ibibigay ko nga sana ito sa aking mother-in-law kasi alam ko ganitong sari nga ang tipo ng gusto niya. Pero tinanong nga ako ng aking kaibigan kung nagustuhan ko ba ang sari. Sabi ko nga sa kanya, oo, maganda ang sari, pero mas magugustuhan nga ito ng aking biyanan kasi ganitong style nga ng sari ang gusto niya. Nang malaman nga niya na ibibigay ko sa aking biyanan, eh sabi nga niya sa akin, sabi daw nung pare na nag-bless daw nung sari na yon ay ibibigay mo lang to sa taong alam mong may mabuting puso or mabuting tao.
I'll get.
Bigla naman akong natuwa dahil ako pala yung naisip niya na pagbigyan nito. Tapos nakita nga ng mister ko itong sari na ito at naisip nga niyang ipatahi agad para nga maisuot ko sa araw na ito. Maraming salamat nga sa kaibigan kong si Chari at ako ang naisip niyang pagbigyan ng sari na ito. Hanggang ngayon nga guys, itong pag-ikot-ikot at pagsuot nga ng balabal ng sari na ito ay hindi ko pa rin talaga makuha-kuha. Siguro dahil hindi ko talaga siyang gustong suotin. Hindi naman ako napipilitan na suotin to. Sinusuot ko talaga to kasi naliligayahan ng mister ko kapag ako ay nagsasari. Kaya naman kahit feeling ko mukha akong suman kapag nagsasari ako, eh okay lang. Basta masaya ang mister ko, eh maligaya na rin akong makita siyang masaya dahil ako ay nakasuot nga ng sari. At sumasakto naman guys, sa tuwing magsusuot ako ng sari ay andito nga ang aking hipag na tumutulong sa akin para maisuot ko nga ito ng maayos.
Huh?
Yes, okay only.
Yes, you wear the sticker also.
Mita, how is Mama sari na?
Nice.
Nice. You like to wear like this also?
No.
No. Ay, it's so beautiful naman, my Shumi. Can you show what is lungi? Show me.
Wait, wait, let me remove.
No, you have a towel, no. Oh, show na.
This is lungi, guys. We are like this and ready for fight. <laughs> Oh, finish.
Ooh, nice. Oh. I can hold like this also, no?
Mom, like this?
Nice. Hey, you have sari only.
Yeah.
Yeah, cute. It's like uh, you are from village girl. <laughs> Wait, wait.
Masaya na naman po ang aking mister dahil ako ay nakasari. Sari looks nice, no? It's not like... Uh... Ma, tingnan mo yung sari ko, ma.
It's okay.
Ganda. Yan, ang ganda. Aray, pangit.
The ganda is very fast.
ಮಾಧವಾಯ ನಮಃ, ಗೋವಿಂದಾಯ ನಮಃ. Wash your hands. ಕರಂ ಪ್ರಕ್ಷಾಲ್ಯ ಓಂ ಯಶಸ್ಕರಂ ಬಲವಂತಂ ಪ್ರಭು ಓಂ ವಿಷ್ಣುಚಕ್ರಮತ್ಸನ್ನೇ ಶಂಕರನೇ ಮಹೇತಲೆ ಅನೇಕ ರತ್ನಂ ಪರ್ಣೆ ಭೂಮಿದೇವಿ ನಮೋಸ್ತುತೆ. ಭೂದೇವತಾಯ ನಮಃ. ಪ್ರಾರ್ಥಯಾಮಿ, ನಮಸ್ಕರೋಮಿ. ಅಥಾಸನ ಶುದ್ಧಿಃ. ಮ್ಯಾಟ್ ಮ್ಯಾಟ್ ಮೇಲೆ ಅಕ್ಷತೆ ಹಾಕೊಳ್ಳಿ. ಉತ್ಪತ್ತಿ ಮಹಾಭೂತಃ ಪೃಥಿವಂತರವಾಸಿನಃ ಪೃಥ್ವಿಕ್ರಿಯಾ ತಥಾ ದೇವತಮಸ್ನಾದತ ಪಂಚಸಾರ ಅಂಗತ್ವೇನ ಕಲಶಸ್ಥಾಪನಂ ಕರಿಷ್ಯೆ. ಮುಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಹಾಂ, ಇಬ್ರು ಮುಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಓಕೆ ಓಕೆ देखना है तो देख. ಸತ್ಯಮಾಯಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಮೋಹಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯದಾನಂದಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಸಾಗರಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಪತಯೇ ನಮಃ, ಸತ್ಯಮಾಯ ಸತ್ಯಮಗಾಯ ಸತ್ಯಲೋಕಪಾಲಕಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಸ್ಥಿರಾಯ ಸತ್ಯವೃದ್ಧಾಯ ಸತ್ಯದಿಕ್ಪಾಲಕಾಯ ಸತ್ಯರುದ್ರಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಗುಡಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯವಾಕ್ಯಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಗುರುವೇ ನಮಃ, ಸತ್ಯಜ್ಞಾನಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯವಾಕಿನೇ ನಮಃ, ಸತ್ಯಮುಖಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಸಂಪ್ರದಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯವರಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯವಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯವಿಕ್ರಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಸಂದಾಯ ನಮಃ, ಸತ್ಯಸತ್ಯರಾಜಾಯ ನಮಃ. ಓಂ ಭೂರ್ಭುವಃ ಸ್ವಃ ಇತಿ ಪ್ರೋಕ್ತಯಾಗಾವೃಣೋ ದಿವ್ಯಮಂಗಳ ನೀರಾಜನಂ ದರ್ಶಯಾಮಿ.
At dahil nga anniversary nga ng bahay namin, eh nag-order nga rin ang mister ko ng pagkain para sa mga bisita na darating. Ang mga bisita nga namin ngayong araw guys ay halos mga Indian nga. Nag-imbita nga rin ako ng aking mga Pilipino na kaibigan, pero hindi sila available sa araw na ito. Pero may isa akong kaibigan na darating ngayong araw. Hindi ko nga alam kung nabidyohan ko ba siya dahil sobrang busy ko nga. Kailangan ko kasing umupo sa tabi ng mister ko habang ginagawa nga ang ritual. Buti nga ang mama ko eh naalalang mag-video. At natutuwa ako dahil kahit papaano eh may video nga ako ng araw na ito. Lahat nga ng klase ng pagkain na inorder ng mister ko ay lahat yan ay mga purong gulay lang. Yung ritual nga ngayong araw guys ay maganda ang ibig sabihin niya.
It is a Satyanarayana Mahalakshmi Puja, which is we do every year uh, for uh, good for the home. By doing this puja, we may get success in our uh, life, especially our home. All uh, family members will be healthy and uh, strong. So this puja gives good vibes in the home, especially um, wives.
Good vibes.
Yeah, wives, wives, vibe.
Vibes. What vibes? Vibes.
<laughs>
Mag-aaway pa kami.
Good vibes in the home as well as uh, so much money.
Prajnam Vidyam Buddhim Purushottama Runa Rogadi Daridrya Papa Apasmara.
Pagkatapos ngang magkain na ng mga bisita, tsaka pa nga lang kami makakakain dahil kailangan nga namin silang pagsilbihan. Hindi ko na nga rin sila nabidyohan dahil kailangan mo nga rin silang kausapin habang pinagsisilbihan nga sila. Tara guys, kain nga tayo. Pagkatapos nga ng ritual sa loob ng bahay namin guys, ay gabi na nga ito at naglinis nga kami. At habang nagliligpit nga ang mister ko ay binidyohan ko yung mga ginamit ng kanilang pari sa pagriritual nga ngayong araw. Iba't ibang klase nga ito guys ng seed. Tapos meron ding bigas. Hindi ko alam yung mga pangalan ng mga seed, ay pinakita ko lang sa inyo para baka may idea kayo kung kilala nyo ba yung mga yan.
Nagpunas na ako guys kasi nainitan na ako sa sari.
Parang nandun.
Pero ngayon, hindi pa natatapos ang gabi, magde-decorate na naman ako dahil birthday ni Sandy bukas. Ay, magsasalamin ka dyan?
Ay, kasi hindi ko alam may, may camera pala. <laughs>
Halika dito. Tara na mag-decorate. Kala mo tapos na tayo.
Kayo ng dalawa. <laughs>
Hindi pa natatapos ang gabi.
Hindi, tapos na maghugas eh.
Ay talaga, wala ka na hugasan.
<laughs> Wala na. Ay, hindi, dalawa na lang.
Very good. Maganda talaga pag teamwork ang trabaho eh.
Mm, ako yung tagahugas.
Diba? Si mama tagahugas, kami naman ng mister ko taga-linis.
Dapat pinakita mo yung basura natin.
Oh. Oh, ito yung basura namin ngayong araw guys.
Ayan.
Ito basura namin. Oh.
Nasira yung damit ko.
Bakit nasira?
Dito, oh.
Pa paano? Feelingera ka kasi.
<laughs>
Now, we move the picture now. We need to remove the balloon there. Did you see my mobile? No. No. See my mobile?
No. No.
Ay! <laughs> Ay, Diyos ko.
Pagkatapos nga namin maglinis at si mama naman ay nakapaghugas na ng pinggan, eh ready na nga ang lahat para matulog. Pero pinatulog lang namin ang aming mga anak na si Sanvi, Sushmita at si Ate Sian. At eto nga kaming tatlo ni mama at ni mister, nag-uumpisang mag-decoration para naman sa birthday ng aming Princess Sanvi.
I will count sixteen.
Make balloon make
One, yeah, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
nine, ten.
Oh, give me this.
What you will do?
It will be here.
Check again. You nine, nine hours after nine you, you directly went twelve.
Oh.
One, two, three. Please. Don't smile. Three, six,
How you know? See, one.
six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. It stays here. You only take.
Wait.
Take a sleeping time. Sound will go. One six sound will go. I will off the light.
Gawa ng nakakapagod nga ang araw na ito ay siguro inaantok na ako at uh, gusto ko na ring matulog. Pero ayokong gawin ito bukas dahil baka hindi ako magising ng maaga, tas maunang magising si Sanbi, tapos wala siyang decoration.
Ang cute.
Baka mapil ng anak ko na bakit si Mita meron siyang decoration, bakit ako wala. So ayokong maramdaman ni Sanbi yun, kaya kahit naaantok na ako at napapagod na ako, eh gusto ko talagang tapusin itong decoration na to dahil gusto ko nga pagising niya, eh magiging masaya siya sa araw ng kanyang birthday. Inaantok na nga ang mister ko at sabi niya nga sa akin, igisingin ko daw siya kapag ikakabit ko na nga daw yung mga balloon. Pero hindi ko na nga siya ginising dahil alam ko pagod na pagod din siya.
Antok na siya pero
<laughs> Antok ka na pero.
Gutom pa. <laughs>
<laughs> Ay, nako. Thank you, Mother, sa pagtulong sa akin.
Uy, ka, buksan natin yung cake.
Yung, ah, gabi. <laughs> Pwede rin. Tikman mo. Masarap to na eh.
Putang ina mo na lang ito.
Tingnan niyo yung laman ng ref namin, guys, oh. Grabe.
Ang dami.
Sunod-sunod ang handaan namin. Ano yan? Birthday gift kay Shushmita.
Yeah.
Masarap yan, ma. Nakatikim. Mm, anong oras na, ma?
Alas dos. <laughs>
Alas dos lang.
Maga.
Sarap, ma. Mm.
Mm.
Ayoko, ayoko. Nag-toothbrush na ako eh. Gusto ko yan kung di pa ako nag-toothbrush. Sarap, no? Hindi matamis, ma.